Mananghalian na po tayo, guys. Yan, likit mananghalian tayo. Dami kong ulam, oh. Dinakdakan. Gumawa ko ng dinakdakan. Oh, inihaw ko yan. Yan, inihaw. Ginawang dinakdakan. Likay, kain tayo, guys. Oh. Sarap kumain. Likay, kain tayo. Good morning. Sarap. Diba? Sarap ng dinakdakan. Kain tayo, guys. Likayo. Sarap. Ang dami, guys. Halika, kain tayo. Isang palanggana <laughs> para sa amin lahat. Diba? Isang palanggana para sa aming lahat. <laughs> Halika, kain tayo. Sarap. Sarap kumain, guys. Sino yung gustong ano? Gusto ng dinakdakan ng lutong Ilocano, eh, mag-message lang. Free delivery. <laughs> Go. Sarap, oh. Dami. Ba? Sarap. Sarap, guys. Sarap. Sarap, kain tayo. Hindi kayo, kain tayo ng dinakdakan. Inihaw ko lang kanina to, guys. Ba? Dami. Magsawa ka sa pagkain. Sarap. Sarap ng dinakdakan. Basta naimas pinangluto. Naimas ta luto ti Ilocano. Ha? Basta nagluto ka, adda kasama ng pagmamahal, di ba? Diba?
Di mas pek nga mangan. Sarap. Ha? Sarap. Sarap kumain. Marami pa, guys, oh. Halika at kain tayo. Ayan, thanks God. Salamat, God. And thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat sa walang sawang panonood sa aking video. Thank you so much, guys. Hanggang sa muli. Bye-bye. Magandang tanghali. Kain na kayo dyan.